Okay mga guys, maraming salamat sa lahat ng mga tagabili sa aking tinapay sa hapong ito. Shout out sa lahat ng mga suki. Shout out sa lahat-lahat na mga nagsuporta sa hapong ito.
Walang wala na kami, pinipicture mo pa eh.
Ako.
Oh, tingnan mo.
Hello mga guys. Oh, shout out sa inyo.
Hirap na nga yung Picture mo pa kami.
Uwi na.
Tama, padala mo yan kayo.
Lahat ng mga suki may maganda ang loob. Ang iba naman, puro reklamador. Ayun sinasabi ko. Samantalang lima daw sa tindahan, binibenta ko daw, mahal. Paano naman, angkat kasi, hindi nila na malaman na sinasabi ko sa kanila, angkat lang. Yan mga ka-idol. Ang aking tinapay, hindi man talaga pilitan ang aking lahat na binibintang ito. Ang gusto ko lang, kumita man ako para sa pamilya ko. Ayan ang aking laging tinitinda dito na makatipon sa aking pag-uwi, na makapadala sa araw-araw ng aking tinitipon sa isang linggo na maibigay sa pamilya lahat ng mga kita ko. Ayan. Sana naman maintindihan nyo ang aking angkat na tinapay. Kaya nagiging 3.20 dahil nga po angkat lang. Angkat na hindi lang kumita ang may-ari, kundi ako. Kaya nangangamuan ako dito. Nagtsatsaga ako sa ulan init na kayo nandyan na, kakainin nyo na lang, sabihin nyo, mahal. Samantalang alam nyo naman ang sitwasyon ng panahon ngayon, wala nang mura. Ang mura ngayon, asin, kangkong. Yan. Kung gusto nyong bumili, kangkong. Kung gusto nyong tumipid, mga gulay-gulay, kangkong. Kangkong lang. Yan mga guys, yan mura. Asin. Oh. Yan na. Lahat ng mga kuripot dyan. Sana naman, bawas-bawas ang pagkuripot na hindi naman magyayaman talaga. Oh, kung sakaling mga big time kayo, lalo kayo magiging mayaman dahil sa kuripotan nyo. Kaya masasabi ko sa inyo, mga galit na lahat ng mga basher-basher dyan. Mga comment na kayo.
So mga good, salamat. So mga God, sa mga bad, sorry. Salamat pa rin. Kasi hindi niyo ako maintindihan. Kunting halaga na hiningi kong tubo na matulungan niyo ang aking pamilya. Kaya ako nagpapakahirap dito sa Manila na nagtitiis na malayo ang aking pamilya. Titiis para kumita. Yan, sana unawaan nyo naman na kayo rin may pamilya. At kung sino man din ang mga negosyante, alam nyo naman ang bilihin. Ganyan ako dito, nagtitiis. Lungkot, ulan, init. Yan. Mga air pollution. Ano dyan, mga taong di makaunawa sa mga binibenta ko. Salamat na lang, puro salamat. Sa mga may amnesia dyan, may mga amnesia, kukuha ang tinapay. Sasabihin walang utang, bayad na daw. Samantalang hindi naman. Kaya masasabi ko, pasalamatan ko lahat ng mga pambibili, kahit mga koripot. Makasupport naman po ako sa aking mga binibenta. Yan lang ang mahingi ko, kahit koripot kayo. Ang YouTube channel ko, huwag naman po kalimutan, pakishare, pakisubscribe. Ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger, na lagi lang naghihingi sa inyo ng subscribe at saka share. Ayan lang, panood ninyo sa akin tuwing ako nagba-vlog. Mga guys, kahit ano lang aking ginagawa, kita nyo lang ako sa social media. Masaya na ako kahit maraming mga ano sa inyo, sa akin, panonood nyo. Sabi ko nga sa inyo, pangit man sa inyong paningin, pakisubscribe, pakishare pa rin. Dahil ito ang aking nililibangan. At saka TikTok, Sandro Albia, mga guys. Yan masasabi ko mga guys. Maraming salamat sa lahat ng mga panood dito. Pakishare na lang po. Good afternoon to all of you. Tapos na ang aking pagtitinda. Share, oh, mga mag-comment dyan sa mga basher dyan. Sige. Eh, sabihin nyo na. Thank you, God bless.